One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo, fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang alindog at kagandahan ng Mama Sam ninyo. Charot! So, para namang bonggang-bongga yung alindog, charot. Gusto ko yon. Anyway, so sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Thursday. So, happy Thursday sa atin lahat ng bonggang-bongga. And then, of course, sa mga bago nating subscribers dito sa Mama Sam Vlog, maraming maraming salamat syempre sa pagtangkilik ninyo at pag-subscribe ninyo syempre sa aking channel. Sana nai-enjoy ninyo ang ating mga update chika dito. And then, of course, sa mga solid na makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito, araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa pagmamahal at saka sa suporta na binibigay ninyo. Kaya naman ngayong araw na to, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman sisiguraduhin ko magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So para sa una nating chika, pambato ng Miss Eco Thailand. Ready ready na para sa kanyang magiging laban sa Miss Eco International. Ito nga ay wala nang iba kundi si Natthakan Kunchayawanot, kung saan talaga naman grabe, handang-handa na. So ito ay galing sa Miss Grand International at alam naman natin mga taga Miss Grand International Thailand ay talagang mga kabugera, di ba? So naniniwala ako na e-eksena siya ng bonggang-bongga. Pero syempre kung itatapat natin siya kay Alexie Brooks, syempre doon ako kay Alexie Brooks dahil alam naman natin kung paano umarangkada ang pambato ng Pilipinas dito sa Miss Eco International. At alam natin kung paano siya naghahanda. At excited ako kung ano ang ipapakitang arangkada ni Miss Eco Philippines na si Alexie Brooks. And then of course, looking forward din ako, syempre sa pambato ng Thailand kung paano din to e-eksena ng bonggang-bongga. Kaya good luck na lang sa kanilang dalawa and wish all the best para sa pambato ng Thailand and Philippines sa Eco International ngayon taon na to. So last year, naka first runner-up tayo dyan. So baka this time, title na. So, yan! So, abangan natin yan. At eto nga, para sa sumunod natin, chika.
Sabing ganon, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa beauty ni Gwendoline Soriano dito sa laban niya sa Miss Universe Philippines? Tingin mo, Mama Sam, aarangkada kaya ang pambato ng Baguio ngayong taon na to? Well, ngayon palang umaarangkada na siya sa bawat eksena na ginagawa nila. Nakikita naman natin na very active ang beauty na meron itong si Gwen Soriano. At naniniwala ako na ang mga pinapadala ng Baguio sa Miss Universe Philippines ay mga palaban. At ito nga si Gwen ay parang feeling ko palaban din. So tingnan natin kung ano ang eksenang magaganap sa kanya dito sa Miss Universe Philippines. I'm so excited talaga sa ipapakita niyang galing. At naniniwala ako na kung si Tara Valencia ay naka-eksena nung nakaraang taon, mas e-eksena to ng bonggang-bongga dahil alam naman natin na talagang kumakabog ang kagandahan niya. At talagang masasabi ko, nako, ngayon pa lang, mukhang palaban talaga si Baguio sa mga nakikita kong ganap ha. So, yon. So, good luck! And then, of course, Ivan Gunawan. Sobrang react at naloka kay Mister Nawat na tanggapin ang Miss Universe Philippines. Ang sabi niya, funny how once you told me not do, not to do it. And now, you're biting your own word. So, yon. Talagang iba talaga ang reaction dito ni Ivan sa naganap na pagiging isang Miss Universe Thailand organization ni Mister Nawat, di ba? Pagiging franchise owner. Well, ang masasabi ko dyan, marami naman talagang nagulat din sa naging action dito ni Mister Nawat dahil alam natin lahat na ang Miss Grand International ay talagang tinututukan niya para maging number one. O, di ba? At ang talagang tinatapatan niya talaga ang Miss Universe Thailand or ang Miss Universe. And then, nagulat tayo ngayon na bigla siyang nakipag-collab dito sa Miss Universe Organization. At ayun nga, nakuha niya ang franchise owner neto. At ayun. <laughs> So, naloka sa kanya si Ivan. <laughs> Kasi si Ivan kasi, di ba, dati gusto niya rin maging ano, maging national director ng Miss Universe sa Indonesia dahil sa respeto niya kay Mister Nawat, dahil sa tiwala niya kay Mister Nawat, ayun, hindi siya gumawa ng kahit anong aksyon. So, naniniwala siya ang Miss Grand. Tapos, ayan, no, medyo ngayon, eto na ang nangyayari sa kanila. So, talagang tiwalag na ang friendship nila. Alam niyo, sa totoo lang, nanghinayang ako. Nanghinayang ako doon sa part na, alam mo, ang pagiging magkaibigan, hindi yan dapat nasisira ng dahil lang sa mga ganitong bagay, di ba? And then, ayun. So, si Mister Nawat ay Looking forward siya sa Pilipinas <laughs> ngayon para sa Miss Grand. And then, tignan natin kung paano niya i-handle ang mga sitwasyon na ganito. And then, ayun, isa din sa mga tinitignan ko dito kung may papadala ba ang Indonesia ngayon dito sa Miss Grand International. So, ayan yung abangan natin. And tignan natin kung ano ang gagawing pasabog ni Ivan. So, I'm looking forward sa kanyang mga bagong ganap at eksena. Alam naman natin na si Ivan ay, alam niyo sa totoo lang, naobserbahan ko sa kanya isang mabuting kaibigan, isang kaibigan na loyal. Mm-hmm. So, dahil hindi niya ginawa kung anong ayaw ni Mister Nawat, pero si Mister Nawat, <laughs> ginawa niya kung ano ang ayaw ni Ivan. <laughs> Charot. So, good luck sa kanila, and then sana magkausap sila at magkaintindihan kung bakit. Malay mo, di ba? Biglang parehas pala silang magpapadala ng kandidata sa Miss Universe. Hindi natin alam, di ba? So, sabing ganon, Mama Sam, paano pag nag-collab naman daw ang Miss Earth at saka Miss Cosmo? Eh, Diyos ko naman, mas nakakaloka <laughs> naman yan. Anyway, so hindi ko nakikita na magka na magkukulab ang Miss Earth at saka ang Miss Cosmo. Kasi ang Miss Cosmo, iba ang goal niya. Ang feeling niya, Miss Universe siya. Ganon. Kaya nga, di ba si Khun Ann, medyo na-imbiyer na dito kay Khun Poy <laughs> dahil, alam mo yon, kinuha niya ang Cosmo and alam naman natin si Polo Sugar ay nasa likod din ng Cosmo. So, med- medyo nawindang dito si Khun Ann. Anyway, so I hope na sana ay, alam mo yon, na maging ano lang sila, magkaayos-ayos na pageant. Hindi yung parang, ayo, alam mo yon, aawayin si ganito, aawayin si ganyan. Sana walang mga ganon. Sana talagang focus lang sila doon sa pageant nila. And then, tingnan natin si Miss Grand kung sino ang tututukan niya ngayon, kung si Cosmo naman ba ang tatapatan niya. Pero parang feeling ko naman, ang layo ni Cosmo kay Miss Grand. So, nagsisimula pa lang si Cosmo, tapos ayan nga, na-imbiyer na pa sa kanya yung mga Pinoy. So, ang Miss Grand naman ay medyo nandito na. Pero sa mga national director, I think dapat mag-ingat din sila dahil alam mo yon, ang mga tagahanga ay hindi baliw para suportahan sila ng bonggang-bongga sa gusto nilang mangyari. Tapos at the end of the story ay mapaglalaruan lang. Mm-hmm. Especially ang mga pageant fans ng Philippines. So, yon. So, medyo naluloka ako kasi parang, alam mo yon, na ang support kasi ng mga Filipino people is one hundred percent. Sana naman wag naman nila paglaruan ang mga kandidata at saka ang puso ng mga pageant fans. Kasi syempre, lalaki yung pageant nila dahil sa suporta. Pero alam mo yon, sana ibigay din nila kung ano yung fair na laban. Diba? So, yon. So, good luck sa kay Cosmo, good luck kay Miss Earth, good, good luck kay Miss Universe, good luck kay Miss Supranational, at good luck din kay Miss Grand. So, yon. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo? Ah, Khun Puy, gagawa ng sariling pageant. At ito nga, Mama Sam, ang kanyang mga uh, pageant na franchise. Oo. Si, si Khun Puy, alam nyo, sa totoo lang, hindi naman nawalan to ng eksena. Actually, noon niya pa gustong bitawan yung Miss Universe Thailand, di ba? So, ang pagkakaalam ko. Tapos, meron siyang ginawang pageant dito, yung The Miss Thailand. Kaya ito hindi nagsasalita kasi maluwang sa kanya yung nawala na yung Miss Universe. Kasi nga naman, ang pressure nga naman sa Miss Universe Thailand ay matindi, lalo na na parang hindi ka nananalo. So, syempre yung demand ng tao. So, ngayon, na kay Mister Nawat na yan kung kaya niyang ipanalo ang Thailand sa Miss Universe. Si Khun Puy, parang feeling ko nakalaya na siya sa ganitong sitwasyon. Dahil meron din naman siyang mga pageant ngayon na talagang tinututukan niya. So, siguro ito yung pageant na ipupush niya yung The Miss Thailand, and then ang mga kanya kasing hinahawakan na franchise owner ay yung Miss Charm. Mm, di ba? Alam naman natin ang Miss Charm, ang bongga din ng pageant niyan. Miss Planet, oh, in fairness naman. And then Miss Cosmo, mm, di ba? Nag-first runner-up sila noong nakaraang taon. Hawak niya rin ang Miss Intercontinental. Andiyan dyan din sa kanya yung The Face of Humanity. Miss, The Miss Global. Oo, alam naman natin ang Miss Global. Maganda din pageant to. At saka, meron pang Miss Glamour Look. At saka meron pa siyang panlalaking pageant. Ayun nga yung Mister Globe. Oho. So, yon. So, parang feeling ko, hindi naman siya napilayan o hindi naman siya nawalan. Dahil alam ko na talagang life must go on. So, parang feeling ko sa sobrang dami naman ng mga pageant niya, eh, yung mga girls naman siguro na gustong mag-join sa kanya at para lumaban yung Miss Charm, Miss Intercontinental, eh, continue siya. So, tingnan natin kung ano ang next na action na gagawin ni Khun Puy para sa kanyang pageant. So, yon. At ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo <laughs> na After ng ilang decades ay, ayun nga, so, so binitawan na ng Miss Universe ang mga lumang mga franchise owner katulad na lang sa Thailand ay yung T P N Global. Ayun nga, di ba? So, nabalitaan natin yung isang araw, hindi na si Khun Puy ang hahawak ng Miss Universe. And then, Unimedia naman sa Vietnam. Pero kasi ang Unimedia, meron na siyang Miss Cosmo, <laughs> di ba? So, yun. And then, uh, Puteri Indonesia. Alam naman natin ang Puteri Indonesia. Meron siyang Miss International, meron siyang Miss Charm, madami, madami siyang mga ano, Miss International, Miss Charm, Miss Cosmo, at saka, alam ko may isa pa. At ayun nga, di ba? Uh, kakapanalo lang nila itong mga nakaraan, supranational pala. Mm-hmm. So, parang feeling ko, life must go on sa kanila. And then, Binibining Pilipinas. Ay, ang Binibining Pilipinas, dadalawa ang corona and I hope na madagdagan pa to. Sana yung Miss Charm mapunta na dito sa Binibining Pilipinas. At saka, ano pa ba mga pageant na pwedeng ilagay dyan. So, I hope na sana, di ba? So, parang tuloy ang buhay para sa Binibining Pilipinas, Puteri Indonesia, T P N at saka Unimedia. Ganon. Pero itong T P N, tulad din na sinabi ko, marami naman siyang mga corona. And then Unimedia, ayan na ang Miss Cosmo. And then Puteri Indonesia, may supranational, di ba? Ang Binibining Pilipinas na lang na sana madagdagan ng corona dahil bukod dun sa Miss Globe ay sana magkaroon pa sila ng mga ibang corona. So alam naman natin ang pinakamatinding hawak niya ngayon ay Miss International. Pero nakita naman natin tuloy-tuloy tuloy-tuloy lang ang buhay ng ng ano, Binibining Pilipinas, di ba? So ganyan din yung mga mangyayari dyan sa mga company na binitawan ng Miss Universe, di ba? So good luck na lang. So I hope na sana ang Miss Universe ay magtuloy-tuloy-tuloy ang kanilang eksena. <laughs> So yon ang importante. And then of course, para naman sa sumunod natin chika, Miss World magaganap na sa May, dito nga sa India. Anong chika natin dyan? Well, last time ginawa ang Miss World ay sa India, pero eto na nga, may announcement na sila dahil ngayon taon na to, magaganap ang Miss World pa rin sa India. Maganda ang ipinakita ng India nung nakaraan taon. And then, I hope na sana talaga yung date na binigay nila, sure na sure na yun. Kasi nung nakaraan taon, medyo na-postpone din eh. So, yon. So, ang sabing ganon, sa May seven to thirty-first ang Miss World. So, syempre, excited tayo para sa Miss World ngayong taon na to. At ayan na nga, may officially announcement na kung saan gagawin. At eto nga, syempre, ang ating pambato na si KRISHNAH GRAVIDEZ, handa na kaya? So yon, so my gosh, nakakatuwa kasi after ng Miss Miss World ay Supranational naman. Mm-hmm. So yon. So medyo exciting to dahil ang Miss World, alam naman natin na ito ang isa sa mga inaabangan natin ngayong taon na to dahil syempre ang ating KRISHNAH GRAVIDEZ ay sasalang na ng bonggang-bongga para sa kanyang competition sa Miss World. And then ayun na nga, looking forward tayo kung ano ang magiging eksena ng ating pambato dyan. Kung siya na kaya ang susunod na magiging reyna ng Miss World twenty twenty-four, ah, twenty twenty-five. So yon. So nako, good luck kay KRISHNAH GRAVIDEZ. Wish all the best, no? Dahil si KRISHNAH GRAVIDEZ ay talaga naman excited na tayo mailaban siya sa international pageant from Cosmo to Miss World rather. O, di ba? So, good luck. At from Miss Charm. Oo. Dahil excited na tayo dahil ang tagal natin hinintay si KRISHNAH GRAVIDEZ na mag-compete sa international pageant from ano pa to, Miss Charm. Yung Miss, Miss Charm na postpone, postpone. And then now, Miss World. Pero sana talaga yung, yung kanilang date ay push na push na. So, ilang buwan na lang after ng Miss Universe. So, are you excited, guys? After ng Miss Universe Philippines. So, yon. So, are you excited, guys? Kasi ako, yes, sobrang excited na ako para kay KRISHNAH GRAVIDEZ sa magiging laban niya sa Miss World twenty twenty-five. And I hope na sana talaga makuha niya yung corona. Pero ang tanong ko, tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon, i-comment below ninyo yan para naman malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin ngayon. So, yon. So, syempre nakakaloka, nakaka-excite. So, maraming maraming salamat syempre sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.